Hello madlang people, tayo ay magta-travel sa bansang Italia. So bago tayo makarating sa Italy ay sasakay muna tayo ng eroplano. Nakikita niyo naman na napakaganda ang ulap. Blue sky. Ayan. So, dahil maaga tayong nakarating sa Italia, Rome or Roma, ang check-in time natin ng hotel ay 2 p.m. pa. So, iniwan natin ang ating bagahe doon at tayo ay naglakad-lakad. At naisipan namin na pumunta dito sa church. Sa gitna ng makasaysayang lungsod ng Roma, kung saan bawat kalsada ay tila may kwento, nakatayo at ang isa sa pinakabanal at pinakamahanga-hangang simbahan sa buong mundo, ang Basilica di Santa Maggiore. So, nandito tayo ngayon. Isang lugar na pananampalataya, sining at himala. Sa video na ito, samahan ninyo ako at tuklasin natin ang kasaysayan, kagandahan at kahalagahan ng santuaryong ito na inalay sa mahal na Birheng Maria. Ang Santa Maggiore or Santa Maria Maggiore ay isa sa apat na pangunahing basilika ng Simbahang Katoliko sa Rome, Italy. Kilala rin ito bilang Our Lady of the Snows o Ina ng Niebe, isang palayaw na may kakaibang pinagmulan. Ayon sa matandang tradisyon, isang mayamang mag-asawa noong ika-4 na siglo nang nagdasal upang malaman kung paano nila maialay ang kanilang kayamanan sa Diyos. Sa kanilang panaginip, nagpakita ang mahal na Birheng Maria at inihayag na nais niyang ipatayo ang isang simbahan sa isang partikular na lugar. Kinabukasan, sa ikalimang petsa ng Agosto, sa gitna ng tag-init, isang milagro ang naganap. Bumagsak ang niyebe sa burol ng Esquiline, isang hindi inasahang pangyayari sa isang mainit na panahon sa Rome, Italy. Nang makita ito ni Papa Liberius, agad siyang naniwala na ito ay tanda mula sa langit, kaya't ipinag-utos niya ang pagpatayo ng simbahan sa mismong lugar na iyon. Kaya mula noon, kilala ang simbahan bilang Santa Maria de Nieves o Santa Maria ng Niebe. Sa loob ng maraming siglo, ang Basilica di Santa Maria Maggiore ay nagbago-bago ng anyo, ngunit hindi kailanman nawala ang kagandahan at kabanalan nito. Ang simbahan ay isa sa kamangha-manghang halimbawa ng Paleo-Christian architecture. Ito ay may napakatandang mosaiko na mula pa noong ika-5 siglo.
na nagpapakita ng mga eksena mula sa Lumang Tipan at buhay ni Kristo. Ang mga mosaiko na nave o gitnang bahagi ng simbahan ay nagpapakita ng kasaysayan ng pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan mula kina Abraham at Moises hanggang sa pagdating ni Jesus. Sa altar makikita ang tinatawag na apsidal mosaic, isang detalyadong sining na nagpapakita ng koronasyon ni Maria bilang Reyna ng Langit. Ang kisame ng simbahan ay pinalamutian ng ginto, na ayon sa kasaysayan ay ang unang ginto mula sa bagong daigdig, isang regalong ibinigay nina Ferdinand at Isabella ng Espanya kay Pope Alexander VI bilang pasasalamat sa pagtanggap kay Cristo Columbus. Ipinakita nito ang koneksyon ng simbahan sa pandaigdigang kasaysayan. Hindi rin mawawala ang kampanaryo or bell tower. Ito ang pinakataas sa buong Roma. May taas na 75 meters or metro. Tunog ng kampana nito ang sumasagisag sa pananampalataya ng mga Romano mula pa noong gitnang panahon or Middle Ages. Higit pa sa ganda ng architecture at sining, ang Santa Maria Maggiore ay isang sagradong lugar ng panalangin at debosyon. Dito nagsama-sama ang mga mananampalataya mula sa iba't ibang panig ng mundo upang magdasal, magnilay at humingi ng tulong at gabay sa Mahal na Birhen o Mahal na Ina. Ang simbahan ay may Crypt of the Nativity, isang banal na silid sa ilalim ng altar na sinasabing naglalaman ng relikya mula sa mismong sabsaban kung saan isinilang si Jesus sa Bethlehem. Dito tahimik na nanalangin ang mga peregrino dala ang kanilang mga dasal at panata. Tuwing August 5, ginugunita ang milagro ng niyebe o isang himala sa pamamagitan ng isang espesyal na misa at reenactment sa loob ng simbahan kung saan ang kisame ay pinapaulanan ng puting bulaklak na parang niyebe. Isang alaala ng kababalaghan na pinagmulan ng simbahan. Maraming mahalagang pangyayari ang naganap sa Santa Maria Maggiore. Dito nanalangin ang mga santo at papa or mga pope, kabilang na sina Pope Pius V at Pope Sixtus V na parehong inilibing dito. Ginamit din dito ito bilang tagpuan ng mahahalagang pag-uusap sa simbahan noong mga panahong may krisis sa pananampalataya. Isa rin ito sa mga basilika kung saan isinagawa ang mga mahalagang liturhiya sa ilalim ng gabay ng Santo Papa. Ang Santa Maria Maggiore ay hindi lamang isang gusali na bato at ginto. Isa itong buhay na patotoo ng pananampalataya, ng sining at kultura. Sa bawat haligi, bawat mosaiko at bawat dasal na idinulog dito sa loob ng mahigit na 1,500 na years, naroon ang pasensya ng Diyos, or I mean, presensya ng Diyos at ang walang hanggang pagmamahal na ina. Sa panahon ngayon kung saan maraming pagsubok ang kinakaharap ng ating mundo, ang mga lugar tulad ng Santa Maria Maggiore ay nagpapaalala sa ating kapayapaan, pananampalataya at pag-asa. Isang banal na lugar na bukas sa lahat, anuman ang lahi, paniniwala o pinagmulan. Kaya't kung ikaw ay mapadpad sa Rome, Italy, huwag kalimutang dumaan sa Santa Maria Maggiore. Hindi lamang bilang turista, kundi bilang isang anak ng Diyos na nagnanais na lumapit sa kanyang ina. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway naging makabuluhan ang ating paglalakbay sa kasaysayan at kabanalan ng Santa Maria Maggiore. Dito sa loob ng simbahan, makikita mo kung gaano kaganda at gaano ka-ancient. Makikita mo ng kulay yellow at mamangha ka talaga sa design ng architecture na building na ito. Dito, maraming tao ang dumadalaw taon-taon dahil dito ay araw-araw na ginanap ang mesa. Nakalimutan ko or hindi ko natandaan kung nabanggit ko ba. Tuwing August 5, ipinagdiriwang ang kapistahan ng paggunita sa pagkatatag ng Basilika. Or sa araw na ito or isinagawa ang isang espesyal na misa or sinasabayan ng pagpalipad ng puting bulaklak na tila paalala ng milagrong niyebe na siyang nagbigay buhay sa Basilika. Siguro nabanggit ko ito sa video na ito pero sasabihin ko na ulit. Makikita sa videong ito na ang Santa Maggiore ay isang tunay na hiyas ng architecture at sining. Sa unang tingin pa lang, makikita mo na.
Mapapansin mo na ang estruktura nito ay nagpapakita ng pagsanib ng iba't ibang estilo mula sa iba't ibang panahon. Dito makikita mo si Birhen Maria. Kung ikaw ay makabisita sa Roma, Italia o Rome, Italy, huwag kalimutan na isama ito sa bucket list mo. Dahil dito mamamangha ka talaga or marirefresh mo o at malalaman mo ang istorya ng simbahan ng Santa Maria Maggiore. At alam nyo ba, ang Rome, Italy ay napalooban ng 800 plus churches. So, kada lakbay mo ng street ay bawat step mo, bawat lakad mo ay nangangahulugang merong kasaysayan noong unang panahon. So, it's very worth it na pag ikaw ay bumisita sa Roma, Italia, talagang worth it ang paglalakbay at pagta-travel mo. So, ayun lang. Sana ay may natutunan kayo sa history. Ito ang history at na-learn ko sa pag-unang araw pa lamang ng pag-travel ko sa Italia. Worth it ang pag-travel ko. At sobrang saya ko. Hindi lang naka-learn ako, happy ako, at the same time, nanampalataya din ako. Thank you for watching. See you muli sa ating next video. Paalam at God bless. Bye-bye!